Ayun guys, mag-aayos tayo ng ano natin, ng Panasonic automatic washing machine. So, nag-e-error kasi siya eh. Yung error niya is pag nag-i-spin tsaka rinse.
Sa mga parang wala. Kinabahan din ako.
Ayan o. Error U twelve. So, ibig sabihin ng error na yan, yung sensor, sensor niya, yung lid sensor. So, umorder na tayo sa Shopee ng lid sensor. Ito, two hundred plus lang yan. So, mas okay to kasi nagtanong ako sa online kung magkano yung mga repair nila. Umabot mga one seven usually. So, madali lang naman tong i-repair kaya tayo na lang. D I Y natin. So, tara. So, buksan na natin. May screw yun dito, dito, tsaka sa likod. Ay. Tapos ito, dito natin kukunin yung sensor ito. Meron siya dyan. Ayan o, nakakonect na sa block na yan. Diyan nakakabit yung sensor. So, screw rin natin yan. Ito guys, kabit na natin yung sensor. Dito. Spin.
Yung mga candle pala natin na ganito, pag
Kaya na, nag-spin na. Okay na, wala na. Bilis lang, di ba? Hindi na siya nag-error. O, ayan guys, okay na yung automatic washing machine natin. So, nakasave tayo ng magkano yun? one thousand seven hundred yung labor. Yan, umiikot na. Wala na yung U twelve na error. So, ganun lang kadali. Ayan, so testing ulit natin.
Spin. Ayan na guys, okay na. Nag-i-spin na siya. Nawala na yung error. Ayan guys, thank you.